Gagawa tayo ng viral na pipino. Hihiwain ko muna siya, tapos babalatan, tapos lalagay ko siya dito. Taran! Balikan ko kayo. Taran! Ito na yung ating pipino na hiniwa. Lagyan natin siya nitong tuna. Oh. Ayan. Tapos lagyan natin nitong, pag pupunta kami sa Burger King, tapos merong mayonnaise na kasama. Iniipon ko siya kasi hindi kumakain yung mag-ama ko ng fries na merong mayonnaise. Kaya, iniipon ko siya. Marami na ako dito sa ref eh. Sayang naman kung tapon, di ba? Ako lang kumakain ng mayonnaise. Minsan, yung anak ko din, kumakain pala siya. Minsan, lagyan natin siya nitong chili flakes. Itong sesame seed. Ubusin ko na kaya ito. Yan. Para wala na siyang ano. Tapos, itong chili oil. Oh, dami. Yan. Tapos, kakalugin natin siya. One. Kalugin. Alugin. <laughs> Let's taste. Oh, dumikit siya sa takip. Okay. Cheers! Ba. Sarap. 10, 10. 10 over 10. Pipino with seaweed. Nakita ko kay Alex Gonzaga. Nilagyan niya ng seaweed. Okay, inhalo niya itong pipino na ganito. Try din natin. Ganyan. Cheers! Parang ang dami, ah.
Wow! Mas masarap. Masarap na to. Tapos nung nilagyan ng seaweed, ang bagay ng lasa niya. Try nyo. Try nyo. Dali. Try nyo. Dali. Ah. Uy. <laughs> Promise, ang sarap. Sarap. Pwede siyang ano ah. Pang snack. Saka appetizer. Isa pa. Ah. Sarap. Sarap.